Magandang umaga mga ka-Coach Mangyan. Ating silipin yung uh, backyard ni Inay, no? Yung mga itinanim kong mga prutas. Pero hindi ko yung iba, karamihan hindi ko alam kung ano ang pangalan ng prutas na yun. Kaya bahala na kayong magpangalan kung anong prutas ito. Ayan, lumalaki na yung saging ni Inay, oh. Mayroon pa siyang ano, nanganak. Hindi pa nga namunga yung saging, ayun, oh, nanganak na agad. No? Ano bang tawag sa anak niyan? Ito naman guys, oh, tinanim ko yan, oh. Hindi ko alam kung uh, langka o o lansones. Yan. Ito naman yung kanyang suha guys, na itinumba ng bagyong uh, Egay. Yan, may saging pa dito, oh. Yan, saging. Ito, mga saluyot to guys, saluyot. Pero may tumubong talong dito, ayun oh, talong. Ito, talong oh. Talong. Pa, lansones ba yan o ano? Meron ding mga kamote dito, no? Kamote, yan. At meron ding mga kangkong dito guys, oh. Kangkong, yan oh. Diba? Yan ang masarap na kangkong. Yung guyabano ni Inay, oh. Ayan, guyabano ni Inay, tinalian ko kasi itinumba rin ni Bagyong Egay yan. Ayan yung kanyang malunggay. Tanim ako ng talisay dito. Hindi ko nga alam kung talisay nga yan. Meron ding aratilis dito guys. Oh, ayan. Ayan oh. Ah, ampalayang native na ampalaya, ampalayang ligaw. Ayan, may bunga siya oh. Ano guys, yung tinanim kong ano dito, kamatis. Ayun, namunga na oh. Ayan oh, di ba? Namunga na. Namunga na yung tinanim kong kamatis dito sa backyard ni Inay. At uh, ito, nagtanim din ako ng kamoteng kahoy guys, oh. Buhay na. Umusubong na siya. Kamoteng kahoy yung mga yan. Marami yan. Ito naman yung kanyang bayabas, oh, guys. Tingnan nyo, daming bunga. Namunga na siya. Ah, di ba? Maliit lang na puno yan, pero tingnan nyo, ang daming bunga. At uh, ito naman yung tanim kong mangga guys, oh, yan. Diba? Para may lilim dito sa likuran ng bahay ni Inay. Tingnan nyo guys, oh, may bunga itong blackberry ni Inay, oh. Yan. Blackberry. May punong niyog din si Inay, no? Tingnan nyo, oh. Ayun, oh. First time na mamunga to. Ayun na. May bulaklak na siya. Aha. May malapit na pala kong aakyatin, ah. Mga ilang buwan na lang, aakyatin ko na to guys. Kakain tayo ng buko dito sa likuran ng bahay ni Inay. Ah, masyadong magubat itong likuran ng bahay ni Inay, ano? Ayan.
Magubat pa siya. Ayan, oh. Itong likuran ng bahay ni Inay, ano. So, hindi pa natin mapapansin yung mga itinanim kong sari-saring mga prutas. Siguro pag uh, lipas ng dalawa, tatlo, apat hanggang limang taon, makikita nyo ang likuran na ito. Puro prutas na yan. Puro punong kahoy na, na mamumunga ng mga sari-saring prutas. Abangan nyo. Abangan natin pala. Sama ako.